Hi everyone! Welcome again sa aking Angels Journey Vlog. And for today's video, mga ka-angels, is i-update mo ug unsa nay dagan sa akong batch 3 nga itikan. So mao na gyud niya ang akong batch 4 nga itikan, mga ka-angels. Kadumdumong katong gagmay kaayo pa sila. So mao na ni siya, mga ka-angels, 2 months na ni siya ug kini mao ni ako ang batch 3. Ug karon, mga ka-angels, akong ipakita sa inyo ha ang unsay update ani akong batch 3 kay nangitlog naman ni sila. For a month na ni sila nangitlog, mga ka-angels, so it means naka-income na gyud ta sa ilang mga itlog. While magpakaon ta silang pamahaw, mga ka-angels, magyama-yama sa jud ko. So naa man goy nag-ingon sa ako nga i-update daw siya sa video kay gusto siya magbuhi og itik, mga ka-angels. So karon, so ako na sab mo i-update og balik, mga ka-angels. Again, ang akong batch 3 nangitlog na siya sugod, mga ka-angels. Medyo daghan-daghan na gyud siya og itlog kada adlaw. So kini akong batch 3 is 150 heads ni siya, pero namatyan man ni siya, mga ka-angels, na na lang sa mga 120. So mao ni ang itlog per day, makakuha ko og tagduha ka tray, mga ka-angels, kapin. Basta lang gyud kay i-maintain ang pagpakaon nila, mga ka-angels, ug likayan jud ang pagpasmo-pasmo sa mga itik aron nice og production ang mga itlog. So sugod sa pagpangitlog nila, mga ka-angels, first week is nakakuha lang ko og mga 57. Tapos nag-anam-anam na siya kadaghan, mga ka-angels, hantod nga miabot jud siya og 87. Ug naa poy adlaw nga us-us siya tungod sa atong panahon karon sa kainiton, so naa lang pod siya sa mga 75, 78, ana lang. So ang pinakataas nako nga na-harvest, mga ka-angels, mao to ang 87. And kada adlaw gyud ni sila mangitlog, mga ka-angels. So time nga mag-harvest ka buntag gyud kay daghan kay na sila og itlog. Pero pagkahapon naa poy mga 10 or 15 na lang ang makuha nimo. So sa out of 120, mga ka-angels, wala pa ni siya nakapangitlog tanan. So naa poy uban mao pa gyud pagsugod, mao nang makakuha ko og mga gagmay nga itlog, mga ka-angels. Ug mao na ni time, mga ka-angels, nga diha na ta mag-start og income. Kay sulod sa 1 month to 6 months or 5 months, dili pa gyud ta maka-income ana, mga ka-angels. Syempre mukuot pa gyud ta sa atong bulsa kay wa pa man sa nangitlog. Ang production sa itlog diha gyud ta mag-base sa ato ang income. Mao nang lisod jud permero, mga ka-angels, lisod kung wa gyud kay ika-finance. Kay 5 months to 6 months pa biya pud sila mangitlog. But then after 5 months or 6 months, mga ka-angels, worth it pud siya kay mangitlog naman gyud na siya, mga ka-angels. So diha na gyud ta makabulto og tigom sa ato ang na-income, mga ka-angels. So mabawi-bawi ang atong mga gasto And then pila ka tuig, mga ka-angels, maka-recover ra gyud ka. And then taas-taas pa pud imong ma-income, mga ka-angels, kay after 2 years pa man pud siya mag-start og hinay ang production sa itlog, mga ka-angels. So that's all for today's video. Babu!